Magandang araw mga kaalaman na hinog. Mahilig ka ba sa eat all you can o buffet? Alam nyo ba na sa kabila ng mura at all you can eat na alok, maraming mga restaurant ang gumagamit ng mga diskarte upang hindi sila malugi at kumita pa rin ng malaki? Oo mga kaibigan, habang akala natin ay nakakatipid tayo at nakakatikim ng iba't ibang pagkain, may mga katotohanan sa likod ng mga buffet restaurant na dapat nating malaman. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang defro mga paraan kung paano tayo naloloko ng mga eat all you can restaurants. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo at alamin kung paano ka nila pinagkakitaan at kung paano ka makakaiwas sa mga panlolokong ito. Pang-una sa ating listahan, paggamit musika ng scrap meat at double dead na karne. Ang isa sa pinakamalaking sikreto ng ibang mga eat all you can restaurants, musika, ay ang paggamit ng scrap meat at double dead na karne. Uulitin ko po ha, yung ibang restaurant lang po. Ang scrap meat ay ang mga tirang piraso ng karne na hindi na maganda itsura o malapit ng masira. Ang double dead na karne naman ay ang mga karneng namatay na bago pa. Mang slaughter, musika ng maayos. Ang mga karneng ito ay buratsyed at madaling makuha sa mga supplier. Kapag niluto na at nilagyan ng maraming pampalasa, hindi mo na malalasahan ang pagkakaiba. Ngunit ang mga ito ay delikado sa kalusugan at maaaring magdulot ng food poisoning at iba pang sakit. Kaya mag-ingat at pumili ng mga restaurant na kilala sa kalidad ng kanilang mga karne. Pangalawa sa ating listahan, paghahalo ng mumurahing sangkap sa mga pagkain. Upang makatipid, ang mga buffet restaurants ay naghahalo ng mga mumurahing sangkap sa kanilang mga pagkain. Halimbawa, ang meatballs ay maaaring hinaluan ng tinapay o extenders upang maging mas marami. Ang mga sauces ay gawa sa mga instant mixes at artificial flavors. Ang mga gulay tulad ng lettuce na ginagamit ay may chemical para mapanatiling presko. Ang mga seafood naman ay frozen na at hindi na high quality. Ang mga sangkap na ito ay binibili sa murang halaga at musika, ipinapakita na parang premium na pagkain. Kaya kahit mukhang marami at masarap, ang totoo ay mababa ang kalidad, musika, ng mga sangkap na ginagamit. Pangatlo sa ating listahan, pagpapatakbo ng calculated loss system. Akala natin ay nalulugi ang mga restaurant kapag marami tayong kinain. Musika. Ngunit ang totoo ay meron silang calculated loss system. Ibig sabihin alam na nila kung magkano ang average na kinain, musika, ng isang customer at siniset nila ang presyo ng higit sa halaga nito. Halimbawa, kung ang average na kinain ng isang tao ay worth pa two hundred, musika, ang singil nila ay P three ninety-nine. Kahit na may mga taong kumakain ng worth pa five hundred, may mga taong kumakain ng worth one hundred fifty lamang. Sa kabuuan, kumikita pa rin sila. Kaya kung inaakala nyo na lugi ang mga restaurant, sila ay talagang kikita pa rin sa huli. Pangapat sa ating listahan, musika paglalagayan ng mga pagkaing pampuno ng tiyan. Mapapansin mo na sa mga buffet restaurants, ang mga pagkaing pampuno ng musika tiyan tulad ng kanin, pasta, bread at patatas ay madaling makita at Accessible. Musika. Ito ay isang strategy upang mapuno ang iyong tiyan ng murang pagkain at wala ng space para sa mga mas mahal na pagkain tulad ng karne, musika at seafood. Ang mga carbohydrates ay mura at madaling ihanda, ngunit ito ay mabilis magpabusog. Musika. Kaya kung napansin mang puro kanin at pasta ang unang kinain mo, alam mo na kung bakit. Upang makuha ang pinakamataas na value ng iyong binayad, unahin ang mga high value na pagkain tulad ng karne at seafood. Baka naman po, total wala namang kinikita ang channel namin. Baka po kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Panglima sa ating listahan, musika, paggamit ng mga matatamis na inumin at sausawan. Ang mga matatamis na inumin tulad ng soft drinks at juice, musika, ay libre sa mga buffet. Ngunit ito ay isa pang strategy upang mapuno ang iyong musika tiyan. Ang mga matatamis na inumin ay nagdudurot ng mabilis na pagkapuno at pagtaas ng blood sugar na musika, nagpapadali ng pagiging busog. Ang mga sausawan naman, musika, na maalat at matamis ay ginagamit upang takpan ang lasa ng mga hindi masyadong sariwa o dekalidad na pagkain. Kapag napansin mong sobrang alat o tamis ng mga pagkain, ito ay nga senyales na may itinatago ang restaurant sa kalidad ng kanilang mga sangkap. Pang-anim sa ating listahan, pagkontrol sa pagluto at paghain ng mga pagkain. Sa restaurant o kontrolado ang pagluto o pag-age ng mga pagkain. Kapag peak hours o maraming tao, mabagal, musika. Mag-refill ng mga bigatin at masarap na pagkain tulad ng beef sa samgyeop at unli wings. Kapag off-peak naman, ang mga pagkain ay matagal nang nakadisplay, musika, at hindi na sariwa. Ang mga crew ay sanay na mag-hain ng maliit na portions upang pilitin kang pumila ulit at maghintay na nagdudulot ng pagkaubos ng oras at pagkain. May mga restaurant na nagluluto ng mga pagkain ng sobrang tagal upang mawala ang lasa at texture, musika, at minsan inaalatan pa nila kaya hindi ka na muling kukuha. Pangpito sa ating listahan, paggamit ng mga cyst o mga bahagi ng baboy na mababa ang kalidad. Tulad ng nabanggit sa title, may mga restaurant na musika gumagamit ng cyst o mga bahagi ng baboy na mababa ang kalidad. Ang cyst ay ang mga parte ng baboy na matigas at mahirap nguyain tulad ng mga parte malapit sa buto o mga natirang piraso pagkatapos i-butcher. Ang mga ito ay mura at madaling i-marinate upang maging malasa. Kapag naluto na, mahirap nang makilala ang pagkakaiba. Ngunit ang mga ito ay hindi masustansya at maaaring magdulot ng health risks. Kaya kapag kumain ka ng baboy sa buffet, musika, siguraduhin malambot at sariwa ito. Pangwalo sa ating listahan, pagliit ng mga plates at paggamit ng mga specific na utensils. Mapapansin mo na ang mga plato sa mga buffet restaurants ay maliit. Ito ay psychological strategy, musika, upang makontrol ang iyong pagkain. Kapag maliit ang plato, akala mo ay kaunti lang ang kinain mo. Ngunit sa totoo lang, marami ka nang nakuhang pagkain.
Ang mga kutsara, musika, tinidor naman ay mabigat at maliit, kaya mahirap kumuha ng maraming pagkain, musika, ng isang beses. Ang mga strategy na ito ay dinisenyo upang hindi mo namamalayan ang dami ng iyong kinain at upang mapigilan kang kumain ng sobra. Pangsyam sa ating listahan. Pag-set ng time limit at mga alituntunin. Karamihan ng mga buffet restaurants ay may time limit. Karaniwan ay dalawang oras lamang. Ang time limit na ito ay sapat upang ikaw ay mabusog. Ngunit hindi sapat upang makakain ng maraming rounds. Ang mga alituntunin tulad ng no leftover policy o charge for wasted food ay ginagamit upang takutin ang mga customer na huwag kumuha ng sobra. Ang mga policy na ito ay mukhang makatuwiran, ngunit ito ay paraan upang maiwasan ang sobrang pagkain at musika, mapanatili ang kita ng restaurant. At ang pangsyam sa ating listahan, paggamit ng marketing at psychological tricks. Ang mga buffet restaurants ay gumagamit ng marketing at psychological tricks upang akitin ang mga customer. Musika ang mga salitang unlimited, all you can eat at eat all you can ay ginagamit musika upang mag-create ng sense of value at urgency. Tok mga disenyo musika ng restaurant at layout ng buffet table ay dinisenyo upang ang mga murang pagkain ay mauna mong makita at ang mga mahal na pagkain ay nasa musika dulo. Ang mga lightings at music ay dinisenyo upang marelax ka at kumain ng marami. Ang mga tricks na ito ay epektibo upang mahikayat musika ka na bumisita at kumastos. Mga kaalaman na hinog, ang layunin ng video na musika, e ito ay hindi para takutin kayo o itigil ang pagkain sa mga buffet restaurants. Musika, ang tunay na mensahe ay ang pagiging aware at matalino. Pumili ng mga restaurant na kilala sa kalidad at kalinisan. Kumain ng may disiplina at unahin ang mga mamahalin na pagkain para kahit papaano ay bawi lang sa binayad. Iwasan ang mga sobrang alat at matatamis na pagkain at inumin at higit sa lahat, maging mapagmasid at alamin ang mga palatandaan ng hindi magandang kalidad ng musika pagkain. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay upang sila rin ay maging alerto. Maraming musika salamat po at God bless po sa ating lahat. E.